Buenos tardes, damas y caballeros. Okay, chine-check ko pa kung okay yung sound natin. So, we are going to bring you two seemingly related news today. They are both breaking news that are seemingly related. Although sa unang tingin, baka hindi. Pero parang nakikita natin there really is a pattern para guluhin ang Marcos administration. Kaya isinama natin yung balita na pinaghahandaan na ni General Nick Torre, CIDG Chief, Brigadier General Nick Torre, na kasuhan ng cyber libel si Jay Sonza at iba pang mga vloggers doon sa pagpo-post nila na mga pictures ni Nick Torre na malapit na daw mamatay. Kumbaga, natamaan or nasugatan daw ito doon sa pag-atake kay Pastor Apollo Quiboloy sa KOJC compound at ngayon namamatay na daw ito, 50-50 daw sa ospital at karma daw niya ito, sabi ni Jay Sonza, yung 1 million a month public relations advisor ni Pastor Apollo Quiboloy. So ipe-play natin yung radyo, teleradyo serbisyo report ukol dyan. And then later on, ipe-play rin natin yung press con ng Armed Forces of the Philippines, DOJ and the National Bureau of Investigation na ukol sa pag-aresto nila ng hindi pa nila sinasabi yung definite figures, pero mga 2 to 5 Chinese spies na umiikot na ng bansa at Pinipicturan or kinukunan yung data, yung mga EDCA sites, yung defense sites ng US Enhanced Defense sites ng Amerika at ng Pilipinas. Ito yung mga lugar na meron na daw mga missile na nakatutok sa China. Kaya siguro ini-spyan nila ito. So, it seems that itong mga balita na ito kasama na yung panggugulo ginagawa ng Iglesia ni Cristo na pinapakita na galit ang tao kay President Bongbong Marcos dahil sa impeachment complaint na na-initiate ng mga kaalyado niya, pero ngayon umatras na sila. Pero sila naman ang unang gumawa ng investigasyon ukol dito, ukol sa katiwalian ni Sara Duterte. At ito rin bomba ni President Duterte na over the weekend na kung saan hinihikayat niya yung military at police na mag-aklas na laban sa Marcos administration. So seemingly meron talagang orchestrated move, meron talaga tayo nakikita na pattern of action to destabilize the Marcos government. Kaya sinasabi natin, kasama na itong pagpapagawa ng mga fake news, ng mga, di ba sabi ng Malacanang, fake news yun, expose ni former President Duterte, itong fake news kay General Torre, at yung iba pa mga ginagawa nilang mga bagay-bagay tulad ng INC rally that tends to make Filipinos fight against Filipinos, that tends to disunite the country, or that tends to bring trouble, ha? Or make trouble among Filipinos, ha? As cause kasi ngayon hati yung tao doon sa pabor sa INC rally at doon sa galit sa INC rally. So i-play muna natin itong report kaya at baka isama nyo na ito, General, ha? Naalala nyo, nung una natin na ni-report yung kasong inciting to sedition na final doon sa isang Captain na Dado Enriquez, sinabi rin natin na that day, nag-post rin sila Jay Sonza ng mga yung mga picture na ganito na pinapakita na namamatay na si Nick Torre. Kaya sabi ko, siguro gulat na gulat sila. Yung taong sinasabi nila na namamatay na, biglang pumunta sa DOJ para mag-file <laughs> ng inciting to sedition case laban kay DDS vlogger na si ex-captain Dado Enrique. At Pero marami pang vloggers nag-post nito, puwera kay Jay Sonza. Kasama na ito po, si Catherine to, si Evan De Mata. Sabi pa nga niya dito, dapat daw magdala na daw ng bulaklak. Ha? Magdala na daw ng bulaklak. Ha? At karma daw ito kay Nick Torre. Ha? Karma kay Nick Torre. So, sabi natin, nung time pa yun, nung una natin ni-report ito, sabi natin, General Torre, isama nyo na si Jay Sonza dahil grabe ito, ha? Nakakabahala ito. Siguro ang dami mga tao tumawag sa inyo, mga kamag-anak nyo, kung saan-saan dahil akala nila totoo ito na namamatay ka na. So obviously, pinapanood ni General Nick Torre yung vlog natin at ganun nga ang gagawin niya. At i-play natin itong report ng itong report ng Teleradyo Serbisyo. Hindi ko na lang ipakita sa inyo yung video kasi minsan stricto ang Teleradyo Serbisyo at minsan kinaka-copyright yung mga ginagamit yung video nila. Kaya audio na lang gamitin natin. And thank you pa rin, ha, Teleradyo Serbisyo sa video na ito or sa audio na ito.
At sa ibang balita, nakatakdang magsampa ng panibagong reklamo si PNP CIDG Director, Police Brigadier General Nicolas Torre III laban sa mga broadcaster at vlogger na nagpapakalat ng malaking impormasyon ukol sa kanya. Nagbabalita at nagseserbisyo si Marlene Padiernos. Marlene.
Jeff, magsasampa muli ng panibagong kaso si PNP CIDG Director Police Brigadier General Nicolas Torre III laban sa mga individual na nagpapakalat ng maling impormasyon laban sa kanya. Sa ambush interview sa Campo Crame, tahasang binanggit ni Torre na sasampahan niya ng kasong cyber libel ang dating broadcaster si Jay Sonza at isa pang vlogger nang dahil sa pagpapakalat niya ng mga maling impormasyon tungkol sa kanya. Mga larawan at pahayag na nagpapakitang isinugod umano sa paggamutan si Torre dahil sa malubhang karamdaman ng dahil sa umano'y marahas itong pagkubkob sa KOJC compound. Ang mga tinutukoy ng general na mga ebidensya nagpapatunay na ipinapakalat ng fake news ng mga ito laban sa kanya. Giit naman ng CIDG Director, fake at Photoshop ang mga larawang kumakalat ukol dito. Bagay na hindi na anya tama at nakakaapekto na hindi lamang sa kanya, kundi maging sa kanyang pamilya at mga kakilala. Una na nga kinasuhan ni Torre noong isang linggo ang vlogger na si former Army Captain Clemente Dado Enrique ng inciting to sedition dahil sa mga pahayag nito na humihikayat sa publiko na mag-aklas laban sa pamahalaan.
Kaserbisyo mo sa Kampo Crame, Marlene Padiernos, para sa Radyo Serbisyo at Radyo 630.
Maraming salamat, Marlene Padiernos.
Okay, thank you very much, Teleradyo, for this video. So nakikita natin na kasama na kasi itong mga pagkakalat ng fake news, panggugulo, tulad yung rally ng Iglesia ni Cristo, kahit peaceful naman yun, pero sinubukan pa rin ng mga Duterte gamitin yun para i-convince yung military na wala na nga suporta kay President Bongbong Marcos at nakabuo yung Iglesia ng 1 million, more than 1 million na tao na sinasabi wala na silang tiwala at wala na silang suporta kay President Bongbong Marcos, at nanatili yung suporta nila kay Vice President Sara Duterte at former President Duterte. So kaya nakikita ko lahat ng itong panggugulo, mga paggawa ng mga divisive moves ay related ito na baka naman siguro ginugulo na nila yung bayan dahil baka masyado na tayo o malapit na tayo i-invade ng China o malapit na tayong malapit ng tayo lulusubin, atakihin ng China kasama yung Taiwan na kiniklaim nila ay sa kanila rin. So kasi walang tigil eh, walang tigil yung mga paggawa ng mga destabilization moves. Medyo tumahimik nga si Sara dahil meron daw sila mukhang may ceasefire sila ni Marcos, kaya inatras ni Marcos yung impeachment, pero tuloy-tuloy pa rin ang tatay. At ngayon nga, tulad ng sinabi natin noon, na meron pa siya panawagan na dahil daw dito sa katiwalian daw sa 6 trillion budget ay dapat mag-aklas na daw yung military at police. So, and then nakita natin itong balita, itong press con, at ito pwede natin i-play kasi hindi gaano, medyo understanding naman itong Manila Bulletin sa mga video na nila na ginagamit ng ibang tao. So, nag-press con yung Armed Forces of the Philippines at ang National Bureau of Investigation, at dalawa pala, o dalawa o tatlo ang nahulihan nila na, o baka dalawa kasi sila lang covered ang mukha na, o tatlo ha, na kwan daw ng mga Chinese spies ha. Yon ha. I-play natin itong balita na to. Kakatakot to ha. May mga Chinese spies na, malapit na tayo yun nga, sabi ni Hong Mu Sipe, divide and conquer. Yun nga ang ginagawa nila, divide and conquer.
That based on our open source intelligence,
Confuse, divide, and conquer.
To spread chaos. Yun ang ginagawa ng mga Duterte forces in preparation for an eventual attack by China.
Authority, yun yung reason kung bakit namin siya kinuha. Yung nahuli po natin, isang Chinese national na based on our open source intelligence, with the assistance of our Armed Forces of the Philippines, is a graduate ng closed. Closed to ang tawag dyan. It's PLA University Science and Technology, which is controlled and operated by the People's Liberation Army. With address in Nanjing, Jiangsu, China. Itong nahuli po natin ay isa siyang specialist in terms of control engineering and the automation and engineering discipline. Yung kasama ho niya ay dalawang local cohorts. Yun yung nagde-drive ng vehicle and then meron siyang kasama, yung passenger.
So tatlo pala, tatlo.
And then with the directives ng ating subject, foreign national, meron na ho silang mapa kung saan iikot. In fact, ang plano ho nila, pagkatapos nilang maiikot yung buong Luzon, ang next target ho nila yung buong Visayas at Mindanao. So hindi na po namin hinintay na magpuproceed sila sa Visayas, kinuha na po namin through interdiction operation.
Good afternoon, sir. I'm Zian Ambrosio from ABS-CBN. For General Brawner and for Director Santiago, regarding, would you know how long na po ang operations nito kaya, since na-mention nyo na dati nang merong ganito? And second, ano po yung participation ng Filipino cohorts dito?
We believe that nagsimula yung espionage operations ng China even prior to the apprehension or capture of the equipment last year. But nakita po natin na just recently, very recently, yung paggamit po nila nitong mga equipment na ito. So, kasi bagong technology po ito na ginagamit nila. That is why nakafocus rin po tayo dito. Kung gumagamit po sila ng technology in order to spy on us, we're also using technology to pinpoint these kinds of activities. Hindi lang po yung technology, pati human intelligence. So marami pong nagsusumbong sa atin about these kinds of activities. This is the same type of intelligence that we are also using against POGOs. No? Kaya po na nakikita natin sila, natutumbok po natin kung saan yung mga operations nila. And yung mga Filipino cohorts were just drivers. No? Dito yung sa recent apprehension natin. But in the previous apprehension last year,
Baka galing sa Davao yan.
Mga driver na yan. Or nakatira sa Davao. <laughs>
Isang Chinese individual ang gumagawa ng lahat nito. He was the one driving the vehicle, he was the one operating the equipment.
Good afternoon po, sir. Camille Samonte po from TV5. Sir, are we able to identify kung paano po siya nakapunta dito sa Philippines, nakapasok? Like, yung visa ba niya ay tourist? And then also, nakapag-coordinate na rin po ba tayo sa Chinese Embassy?
Pa-shout out daw from Chicago si Benjamin Prado. Si Benjamin Prado. At thank you ha si Jel Robles sa suporta from Singapore. And thank you kay June 360. Kanina pa to nandito. Of course, si Jel Robles, si Lana Castro, si Leonor Alexander Glean, si Renz Lang, si Omar Abdurajak, si Sexy C, ha? Si Sexy C. Of course, si Benjamin Prado, shout out sa Chicago. Chicago, ha? Hindi pa ako nakapunta dyan. Si Yugusipe. <laughs> At si Almer's Blog. Check that out. Almer's Blog. Trudy Abeto, Belmonte. Yan. Thank you very much ha, for joining me in this vlog. And of course, hindi kompleto kung wala si Music Lover. At sumali rin si Jerus Kids Channel, watching from Paris, France. Okay, so tuloy tayo.
Yeah, actually, we have a copy of his passport and we are now verifying it with the Bureau of Immigration. And I think 5 years na siguro siyang nandito or even more. And we believe that, well, dinagap namin siya as a sleeper kasi through our monitoring, yung
Humabol rin si ang dating kampiyon. Welcome back.
galawan niya talagang nasa normal lang. Kaya niyang mag-blend in sa iba't ibang grupo. Hindi mo siya pansinin. So, more or less 5 years na ho siyang nandito sa Pilipinas.
And then, sir, tama po ba? This is also related dun sa drone po na na-confiscate sa Masbate. How are we able to verify na it was connected po?
Yun, di lang natin na vlog earlier yun, pero nakakita rin sila ng Chinese drone. Ha? So may tao na sa ground, meron pa Chinese drone sa langit o sa kwan, sa seas.
Hindi pa natin na-connect, no? But we're just looking into the overall espionage effort ng China because we believe that the drone was made in China. So, pero yung specific na data na nakuha niya, we're still looking into it through our forensics.
Sir, well, sir, Ben Pulta ko sa Philippine News Agency. Sir, he was mentioning, Mr. Attorney Lontok was mentioning that the equipment used was also may secondary use siya as for sighting artillery. Would you go out and venture and say that the operations was pre-sighting possible targets? Military targets?
Yes, that is very possible. And also, when we looked at the areas that were kumbaga, the areas that this group went to, nakita namin na mga EDCA sites yung iba, no? So it's very possible that the coordinates
He is referring yung EDCA, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement. Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ito yung agreement yung emanating from a treaty between the United States and the Philippines na sinasabi, whenever each of these two countries are attacked, kung atakin yung America, we are duty bound to help defend America. Kung atakin yung Philippines, America is also duty bound to defend the Philippines. So, during the Marcos administration, inallow natin yung America gumawa ng, I think, mga 12 EDCA sites. Yung iba, yung fronting the West Philippine Sea para i-monitor at kung pwede to launch a counter offensive kung atakin niya tayo ng China. So yan ang tinitiktikan ng mga Chinese yan, ng Chinese spy na ito na nahulihan kasama sa dalawang Pilipino na kwanya, ha? Traidor, mga Pilipino driver ata niya or assistant sa mga techie equipment at tingnan natin kung tubong Davao ang mga ito.
and the topography could be used for military purposes.
Military targeting purposes.
Sir, one last question, sir. Stretch ba to say na in the case of yung Bamban, kasi the National Historical
Okay na yan. Yan naman ang summary ang kukunin natin. So very concerning itong balita na ito na the increased spying activities ng China could be meant to be a prelude or para paghandaan yung eventual attack nila dito sa atin. This could be a scenario na nakikita natin na medyo delikado, matter of months na lang, maaresto na yan mga Duterte, either sa kaso na pwede mapailan dito na panibagong kaso kung may political will ang Marcos administration o kaya mailabas na ng ICC yung arrest warrant nila. So kaya siguro desperado na sila at they are working with China na talaga para guluhin na lang ang bansa kasi that is the only thing that can save them or that can stop them from going to jail. So very, very nakakabahala itong balita nito, very alarming and very concerning. Kaya mukhang marami talaga silang mga disinformation activity, yung mga activity na panggugulo ng bansa, kasama na yung INC rally, na which tends to show na mas milyon-milyon pa rin Pilipino ay suportado kay Sara Duterte at kay former President Duterte at meron rin mga tawag for or inciting to sedition activities ni Duterte. Just during the weekend, sinabi niya na dahil dito sa expose niya sa katiwalian daw sa 6.3 billion trillion budget ay baka daw magkukudeta na ang military at pulis. Ang unang papatay nila ay si President Bongbong Marcos at yung pamilya niya at pati na siguro si Speaker Romualdez at iba pa. So dito nakikita natin parang meron talagang pattern of actions tending to show, to sow or to create disunity, to create confusion in the country, kasama na dito sa paggawa ng fake news laban kay Nick Torre at iba pa. So parang ginugulo na talaga nila ang Pilipinas and then ang end game ay itong atake ng China. Kasi syempre ang China rin gusto mapatalsik sa pwesto si Marcos para mailagay nila si Sara na talaga naman kuha nila, bata talaga nila dito sa Pilipinas. So tututukan po natin itong twin issues na ito, itong pag-file ng cyber libel case kay Jay Sonza na isa rin sa mga master, ha, master at kwan na master tactician ng mga DDS at ito rin na paniniktik ng China dito sa atin. We will be giving you updates on this issue later in the day. Muchas más gracias a todos and see you in my next vlog.